Ang isang lalaki na may namataang may bitbit umanong baril at hinihinalang shabu matapos itong isumbong ng isang concerned citizen sa himpilan ng pulisya sa Barangay Pahina, Central Cebu City.
Ipinaalalahanan naman ng pulisya ang mamamayan na isuko na ang kanilang mga baril na walang kaukulang papel at laging ipagbigay alam ang anumang kahina-hinalang ilegal na gawain upang mapanatiling maayos ang ating bansa tungo sa bagong Pilipinas. Patrolwoman Blessel Is Pedoche sa balita.
Himas rehas ang isang lalaking nahuli sa akto na may dalang baril at hinihinalang shabu sa Sanciangko Street, Barangay Pahina Central, Cebu City, nito lamang nakaraan. Kinilala ni Police Major John De Libres, Officer in Charge ng Carbon Police Station 5, Cebu City Police Office, ang suspect na si Domingo, 55 anyos at residente ng nabanggit na lugar. Bandang alas 2:35 ng hapon nang mamataan at makatanggap ang pulisya ng tawag tungkol sa armadong lalaki na sa nasabing lugar. Agarang inaresto ang naturang lalaki at nabigo itong makapagbigay ng papeles ukol sa hawak nitong baril. Nakumpiska mula sa suspect ang isang unit of .45 caliber pistol, 3 live ammunition sa magazine at isang plastic sachet ng hinihinalang shabu na may timbang na 0.09 gramo at standard drug price na 800 pesos. Samantala, kasalukuyang nasa kustodiya na ngayon ng Carbon Police Station 5, CCPO ang suspect para sa dokumentasyon at tamang disposisyon na kung saan mahaharap ito sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at RA 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act ang naaresto.
Magandang araw po sa lahat ng tagapagsubaybay ng ating programa, Police News Network. Paalala lang po dito sa lahat ng residente ng Cebu City na mag-ingat palagi at saka baka may mapansin sila na mga tao, mga masamang tao na may bitbit o dala ng baril na huwag kayong mag-atumbili sa pag-report, sa pagtawag sa pinakamalapit na istasyon ng pulisya. Nandito lang po kami, handang tumulong at sasagot sa lahat ng mga problema.
Ang Cebu City PNP katuwang ang komunidad ay nagsusumikap na mas paigtingin pa ang kampanya laban sa illegal na droga at makalap lahat ng loose firearms alinsunod sa programa ng pamahalaan dahil sa bagong Pilipinas, gusto ng pulis, ligtas ka.
Mula dito sa Cebu City, ako yung Police News Network Correspondent, Patrolwoman Blessed.